Yon, what's up mga kalumutes? Yan, Happy New Year po sa ating lahat. At another day, another vlog na naman dito sa ating ibunan. Bago tayo mag-umpisa, mag-shoutout muna tayo ng mga kaibigan natin na walang sawang tumututok at sumusuporta sa ating channel. So, shoutout po kay Alan Severino ng ASS Mini Aviary. Kay Renz Brian de la Cruz. Yan, shoutout po from Pasig, Santolan daw siya. So, nandyan din si Victor Garrido ng VCG Aviary from Bacolod City. Diba? Malayo na talaga nararating ng ating LowMutes TV. Gilbert Stifler II. Yan, shoutout po. Shoutout po sa inyo dyan. Jonald Cruz. Shoutout po kay Nathan Obidesa. Shoutout po kay Wilfredo Aviary. Kay Alex Villachua TV. Yan, kaibigan din natin yan na nagbablog din. Kay Rex Ortiz. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Orlando Videna. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Basia Leongson. Yan, shoutout po. Kay Mark De Guzman ng Zamboanga City. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Brother Edsel Bulawit. Yan, magandang araw at Happy New Year po sa ating lahat. Yan. First vlog for this year. Siyempre, kailangan bago. So, speaking of bago, may pakikilala ko sa inyong isang produkto na bago rin, siyempre. So, pinatry sa atin to ng kaibigan natin. Pakikita ko sa inyo at i-explain ko sa inyo at mag-unboxing tayo. So, samahan niyo ako. Tara na. And out!
Subscribe!
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me.
Yon, what's up mga kalumits? Yan, ito yung bagong dumating sa atin, galing sa kaibigan natin, si Brother JJ De La Cruz. Yan, isa na rin sa talagang matagal na nag-iibon na kaibigan natin. So, i-introduce ko sa inyo guys ang yan, BioPets. So, ano ba tong BioPets? I-unbox natin kahit wala siya sa box. So, yung packaging niya napakaganda, naka-bubble wrap siya. Kaya safe na safe sa transportation kung mag-order tayo. So, yan. Talaga namang safe na safe. Naka-bubble wrap talaga. Sa packaging, goods na goods. Ayan, paborito ng anak tong putok-putokin eh. Mga bubble wrap. So, yan. Ito na ang ating BioPets. Ayan. So, ano bang history nitong BioPets? Ito ay prebiotic and probiotic na ginagamit syempre sa mga alaga nating ibon. It comes to 1 liter, I think. 1 liter to. Tapos ang kwento nito guys, eh bago niya daw to ilabas sa market, ay talagang pinrogram niya muna sa kanyang mga alagang, sa mga alagang ibon at aso. Kasi nag-aaso rin to eh, si Brother JJ. So, kaya pinrogram niya muna, tapos tinignan niya kung ano yung epekto, kung maganda. Kumbaga, nag-trial muna siya sa sarili niya bago niya i-out. So, marami naman na siyang proof sa mga nakakuha sa kanya. Kumbaga, bata pa to sa market, wala pa siyang 1 year. Pero marami na rin nagpatunay na goods yung ano niya, yung goods yung kanyang paggamit. So, ngayon ito itatry natin to sa ating ibunan. Tignan natin kung ano magiging effect. So, isa rin to sa probiotic ng isa rin nating kaibigan na pina-testing sa atin. So, nakalibre <laughs> tayo. Pinadala sa atin to ni Brother JJ De La Cruz para sabi niya, kung gusto kong itry dito sa ibunan natin, sa mga alaga natin, Para ma-feedback natin kung ano ba magiging effect nito. So yun. Sabi ko nga, di ba? Maraming klase ng mga probiotics na nandito sa market natin. Nasa sa inyo na lang yon kung saan mas mahihiyang yung mga alaga nating ibon. So, ayan. So, ang advice pala dito, no, syempre, lahat naman ng probiotic dapat hindi naiinitan ng araw. At talagang nasa magandang paglalagyan yung probiotic nyo. Pero ito, ang suggest niya dito is dapat ilagay sa ref after nyo itong gamitin. Kunwari, nakakapagtapos na kayo ng pagpapatuka, i-refrigerate nyo ulit ito. Yan, lagay nyo sa ref yung mga probiotics natin para ka daw mas mag-multiply pa yung mga good bacteria na nilalaman nitong probiotic na yon. Ganoon naman, no, yung mga bacteria kasi mas nabubuo yan sa malalamig eh. At namamatay sila sa maiinit. So kaya keep it refrigerated after nyo pong gamitin. Tapos kung ilang beses sa isang araw nyo gagamitin, nasa sa inyo na po yun. Pero ito, subukan natin siya ng 3 times a week. Susubukan natin tong BioPets ni Brother JJ. 3 times a week. Na hindi sunod-sunod, na laktaw-laktaw. Tapos after nun, maggagawa tayo ng isa pang content. Tignan natin kung ano magiging effect sa mga alaga natin. So yun. Try nyo rin, guys. So hindi ko pa nadi-disclose, hindi pa nadi-disclose sa akin ni Brother JJ kung yung price nito. Pero mukha naman siyang okay at mukhang maganda. So according kay Brother JJ, may mga distributor na to sa Rizal, Quezon City, Parañaque at Makati. Yan, may mga distributor niya siya sa mga area na yan. So kung malapit kayo sa area ng mga nabanggit natin, pwede nating i-message si Brother JJ para mai-refer kayo sa mga distributor niya sa mga nasabi nating area. So pwede rin kayong mag-comment dito sa comment section. Ilalagay din natin ang link ng Facebook ni Brother JJ De La Cruz sa link ng video na to, sa description ng video na to, para kung may mga inquiries kayo regarding dito sa BioPets, ay mai-message nyo si Brother JJ. So pwede rin kayo mag-comment sa comment section, sagutin natin yung mga inquiries ninyo. Pwede rin kayo mag-direct message sa akin regarding dito sa BioPets, at tutulungan ko kayong makapag-try kung bisa nitong BioPets. So, magpapatuka muna tayo at tignan natin kung ano magiging epekto ng BioPets sa ating mga alaga. So, hanggang sa muli. Hanggang sa muling paglipad. Ito po si Bio... <laughs> Ano si BioPets? Ito po si Basti at ang BioPets. Maraming salamat po. And out!